Yun mga kabagis, ito share ko lang paano namin kinakabit itong wood planks para sa hagdan. Ayan. Ito mga kabagis, naglagay kami ng pako. Ito mga pako, 8 piraso yan. Tapos may stick wheel na rin para kahit pa paano may dagdag kapit. Pagkatapos niyan mga kabagis, ito, puputulin din namin yung pako para matanggal yung ulo at yun ay babaon dito. Babaon dyan, ayan. So kung kagaya niyan, di lagpas, puputulan mo hanggang dito lang, ayan. Para hindi siya lilitaw dito sa ibabaw. Para wala kang makitang pinagpakuan o kahit ano dyan sa kahoy, kasi nga kahoy yan, eh clear, ano yan, walang pintura. So varnish lang, kaya makitang kita yan kahit maliit lang na ano dyan ay kita. Kaya dapat wala, kaya ganyan. Puputulin, medyo tulis ng konti para pag inilagay naman yung planks na ganito, ay madali siyang bumaon. Hindi na namin bubutasan tong kahoy na to mga kabagis. Diretso pako na yan kasi tulisan namin ito para mas makapit siya ng gusto. Hindi na kailangan lagyan pa ng stick wheel. Ito mga kabagis, tingnan nyo. Ayan, oh, pinuputol, oh. Ayun. Medyo tutulisan lang ng konti yan mga kabagis para madaling bumaon. Yan mga kabagis, putol na yan. Naputulan na. Siya nga pala ito, mga ito, bago namin nilagay ito, binarinahan namin yan ng mas maliit dun sa pako na D3 para hindi siya pumutok at saka siyempre mas maganda ang pagkabaon ng concrete nails na inilagay natin dyan o yung pako. Sige ito mga kabagis. Ayun, nalagyan na ng stick wheel. Ganyan lang mga kabagis, hindi naman kailangan sobrang dami. Dahil pagka nalagyan yan, ay napipi na yan, ay kakalat din yan. Hindi kailangan lagyan ng buong buo yan. Yan mga kabagis, patong lang na ganyan yan. Saka pukpukin. Kailangan gamitan din ng kahoy. Yan. Kung saan yung mga tapat ng mga pako, mga kabagis, na nilagay nyo, doon nyo rin ilagay yan.
Dikit na yan. Okay na mga kabagis, dikit na yan, oh. Dikit na dikit. Ganda ang pagkadikit. Yan mga kabagis, pagka inapakan mo to, hindi siya parang ampaw na inaapakan kasi nga maganda ang pagkakapit niyan dahil doon sa pako. Ayan. Maganda ng pagka ano yan, kapit niyan. Ayan. Kaya malinis na malinis, wala kang makitang bakat ng mga pako o ano man yan, tornilyo. Ayan, so yung mga hindi nakakaalam, so iisipin paano kaya nila kinakapit ito, dinikit lang ba o ganito. Hindi nila alam na may pako yan sa ilalim at saka pandikit na steel wheel. Ayun mga kabagis, ganun lang magkabit ng ano, wood plank sa mga hagdan. Ganun din yung proseso paglagay dito sa pinaka-landing niya. Okay, mga kabagis, hanggang sa muli.